Yan, magandang araw mga kabangka. Narito tayo sa pangatlong parte, pangatlong araw ng paggawa namin sa release sa bangkang ito. Mga kabangka, maraming salamat sa inyo sa muli kong pagbabalik. Sana subaybayan niyo muli ako. Mga kabangka, okay na yung aking cellphone sa pang-upload. Mga kabangka, sige, sundan natin yung aming mga ginagawa.
Hindi na kaya pagalawin na ganyan.
Ayan mga kabangka, nakuha na natin yun, nalagyan na natin ng mga stopper ang release natin. Ito nga pala ang setup na ng release mga kabangka. Ayan. Ayan na yung ating gulong. Nakapatong ang kahoy na nakapatong din dito ang ating bangka, ang roda. Roda ay kasko. Diyan lalapat mga kabangka. Bali yan na yung gulong natin. Lalagyan ito natin dito ng U-bolt. U-bolt para ito ay naka-fix talaga siya na hindi siya luminsad, hindi lumihis. Iyan mga kabangka, nakasentro na yan. Yan. Kaya ito ay magaan na ibaba mga kabangka dahil diyan sa ating gulong at saka yung sa ating release mga kabangka.
Dalaw pa daw na ganun kahaba.
Yan oh. Yung ating kuan hanggang doon sa dulo ito mga kabangka, hanggang doon talaga sa may tubig. Aha. Iyan. Eh, hani, pa video mo hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo, hanggang sa may dagat.
Oo, kasama yan. Yan siya.
Yung ating gagawing release, mga kabangka, hanggang dito. Hanggang dito, mga kabangka, para pagtaas ng tubig, pagtaas ng tubig, sakto yung bangka, aabutin na. Hanggang dito yung ano natin, mga kabangka, release. Medyo mahaba-haba pa, meron pa akong kaming panahon bukas pag set up pa ng release hanggang dito. Titingnan natin yung ating na set up na release. Yan yung setup ng release natin. Meron ng sample ng gulong naroon sa bandang gitna. Tingnan natin. Hanggang dito pa lang yung nagawa namin sa loob ng 2 araw. Bukas, pipilitin naming matapos. Maigi nga, tinulungan ako ng kuan, porma ng karpintero sa pag-set up nitong release. Kaya medyo napabilis-bilis. Iyan, mga kabangka, narito yung ating release na sample. Yan. Yan, nakasentro yan. Yan talaga yung ano. Ngayon, lalagyan na lang ito ng U-bolt dito. Tapos ito dito, mga kabangka, makikita natin sa mayroon yan kahoy na balagbag para hindi walang maiiwan sa mga, yan ang pinakaparalis niya. Pero nakapatong sa gulong, mga kabangka. Yan. Hanggang sa huling parte ng pagbaba sa bangkang ito. Tingnan natin yung dito sa kabila. <clears throat> Meron na yan kaharap.
Iyan. Yan din yung isa. Narito. Yan, yan. Bali ito mga kabangka, kapag nagkaroon na ito ng gulong lahat, mula dun sa unahan at saka dyan sa gitna, at saka ito, at saka dito sa pang-apat, chain block na lang ang aming ipang ano nito, ipanghihila hanggang sa makarating doon sa may bandang dulo. Pagdating naman doon, hihilain na ito ng bangka kasamahan nito. Yung Iris J ang hihila pagka nakarating na rito sa bandang pababa mga kabangka. Diyan, yan ay unti-unti nang hihilain ng bangka para mabilis nang hindi mabitin pagdating diyan sa tubig. Baka mabitin at mabigat-bigat ito. Hindi ito basta-basta maitutulak ng loader sa sobrang bigat nito. At wala rin balak magpatulak sa loader, baka masira lang. Hindi, ayaw ng bus namin na magkaroon ng gasgas, kaya kailangan sure ball sa mano-mano. Sayang din naman kasi pag magagasgas lang ang ating kasko. Pinaghirapan. Yan ang kabuuan ng pangalan nito. FBCA John Paul RPN. Ayan yung ating drawing, guhit na isda mga kabangka. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yan. Di natin. Ayan o, bulinaw yata yan mga kabangka. <laughs> Ayan.